Ayan, isang mapagpalang araw mga kalingap, mga kapatid, lalong-lalo na sa ating founder na si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingaprab, and of course sa aking mga kasamahan dyan sa Karepa, sa pamumuno po ni Birador, and sa Merge sa pamumuno ni Mightyemie, and sa uh, Kalingap Watcher sa pamumuno ni sangkaylhondztv. So our video for today mga kalingap, no, mga kapatid, ay isang charity vlogger na walang iba kundi si Mister J P W. So sa hindi nakakaalam, si Mister J P W D ay isang may uh, isang may kapansa, kapansanan, no? Bagkus na siya ay may ka, kapansanan, no? Hindi hadlang po sa kanya ang tumulong sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong at pagkalinga. So, ayan, bago ko itutuloy yung aking pagre-reaction, so mayroon lang akong ipapakita sa inyo na isang video na ating re-reaksyonan ngayong araw.
Si Nanay Rosa, pangalan mo.
Sa banog-banog.
Mm. Pila na may edad niyo, Nay?
Seven.
So, seventy-seven years old na si Nanay. So, asa na yung mga apo mo, Nay? Asa na yung mga apo?
Sara ni dinhi unta nangahoy ang duha.
Ah, so, naghanap ng panggatong yung dalawa. So, baka nandoon, naghanap ng panggatong. So, dito kayo nakatira, Nay?
Hmm.
Dirigin mo nagpuyo.
Oh, diri. Kuan ko diri sixty-seven.
Oh, so mga
sixty-seven pa mi.
tagal na, matagal na, no?
Pero sa buhi pa akong bana, wala gyud intawon mi maingon ani. Karon nagdaot akong bana. Na murag na hugno gyud ang among kahimtang gyud.
Mm, so,
Sa ako na
hindi mo na naasikaso yung bahay kasi nga nagkasakit yung, yung asawa. Tapos,
tulo ka tuig gud ako pag
ay, kawawa naman po ng sitwasyon po nila. Oh. Diyan kayo mag magsaing.
mm.
Paano yan pag maulan? Matuluan dyan.
Tuluan.
Matuluan dyan, no? So, yan.
Mao pay ulan.
Tapos, dito yung sim kwarto nila. Ay, grabe, tingnan niyo po. Butas-butas na po talaga. Sana po sa mga makikita po nito, sa mga gusto pong tumulong para po sa pamilya ni Nanay Rosa, no, na may tatlong apo at uh, yung kanyang anak ni Monay, no?
Ah, Ay, ang inana ni dili anak ang laki ni anak nako. Ang amahan ani.
Ah, ah, wala ni ang anak ni ang amahan anak mo ang anak nimo. Oo.
Masakiton pod.
Ay, ang sakit na naman nila nay. Suka og dugo. Mm.
Ano nga, di gyud siya makapangaswat og bugat.
Suka og dugo, so bawal ma-stress yan ay. Bawal ma-stress.
Gyud bawal gyud kay
So ayan po, kawawa po yung uh, sitwasyon po nila. Sana po ay uh, ako po ay nanghihingi po sa inyo ng tulong, no, sa mga may mabubuting puso ay uh, pwede po nating bigyan ng tulong sila nanay. At nakakaawa po yung sitwasyon, may mga apo pa sila, no? May mga apo pa po sila na matutulong po dito. Tatlong apo. So bali yung tatlong apo na dili, wala nag-aral.
ang isa ra kay unsa
Ang isa lang ang nag-aral.
wala
Yung ano, yung panganay, ano, unsa na may grade na eh?
grade four nya. Makuto ra pud dugay na karon kay unsa man nga wa.
So, ayun mga kalingap, mga kapatid. So, napanood natin yung ah med, ah, konting ano lang, konting trivia lang doon sa ano sa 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 video ni Mister J P W D. So, kung gusto niyo mapanood yung buong video, so ah, panoorin niyo po sa channel ni Mister J P W D, no, para para naman mapanood niyo doon ang kwento ng buhay ni Lola Rosa, no? So, sa hindi pa nakakilala kay Mister J, mga kalingap, mga kapatid, si Mister J ay taga Zamboanga City. So, nandoon siya ngayon sa kanilang bayan para doon maglingap, doon maghanap ng kanyang matutulungan, no? So, noon si Mister J P W D ay tumagal din sa Daet kay Kuya Bal, no? So, mas pinili niya ngayon na umuwi na muna sa kanilang bayan para doon mapag-abot ng tulong, which is uh, good naman, no? Dahil yun naman ang laging sinasabi ni Kuya Bal, no? Yun naman ang gusto ni Kuya Bal, no? Pag pag okay na, pwede na kayo umuwi sa inyong mga bayan, no? Para doon kayo mapag-abo-, makapag-abot naman ng tulong sa inyong mga kababayan. So, ayan na. So, bigyan natin ng big applause si ano si si Mister J, no, di ba? So, ayan mga kalingap, no, napanood natin yung video na ipinakita ni, ni na, pinakita ko sa inyo, no? Yan yung ating re-reaksyonan ay, ay isang maglula, no? Uh, siya na lang yung nag-aalaga sa kanyang tatlong apo, no? Tatlong apo. Si Nanay Rosa ay seventy-seven years old, no? So, ayan mga kalingap, mga kapatid, nakikita nyo doon sa video, no, ang ang sitwasyon kung gaano kahirap sila Lola, ah, si Nanay Rosa.
No, halos ano, nakikita mo na doon sa mukha ni Nanay Rosa yung stress, pagod, no? So, dapat dapat nga ganyang mga edad, mga kalingap, mga kapatid, yung mga lula natin, no, yung mga senior natin, no? Sana andyan na lang pagsisilbihan natin, no, tayong mga anak yung magsisilbi sa kanila, no? Ah, hayaan natin sila mag-enjoy sa kanilang nalalabing buhay dito sa ibabang ibabaw ng mundo. So, kabaliktaran mga kalingap, no, dito sa napanood natin na video na si Nanay Lydia ay pasan na pasan na pasan niya yung tatlong apo niya, no? Bagkus andyan naman yung tatay, no? So, according doon sa ating napanood na panayam ni, ni Mister J, si nanay na uh, ang tatay ng mga bata ay may sakit, no? Na, na sumusuka daw ng dugo. So, ibig sabihin, pag sumusuka ka ng dugo, no? So, mayroon kang sakit na T B or tuberculosis. So, yun lang mga palangga, yung sakit kasi na tuberculosis is may, uh, may solusyon, no? May gamot dyan, no? So, kung hindi kayo tatamarin, no? So, andyan naman yung ating barangay health center, no? So, pwede po tayong humingi doon ng gamot para sa ating sakit na tuberculosis, no? So, ang problema lang siguro doon kasi malayo sila, sila lula doon sa bayan, no? Parang nasa gitna sila ng palayan, no? Baka bundok pa nga yun kasi hindi naman pinakita ni, ni Mister J, no? Yung pagpunta niya doon sa ano, yung mga dinadaanan niya. So, uh, doon na lang tayo nag-base sa ating reaksyon na doon sa video niya. So, libre naman ang gamot ng tuberculosis, mga kalingap, no? Pumunta lang kayo sa inyong mga barangay, no? So, ayan. So, nakikita natin yung sitwasyon ng bahay ni, ano, ni Nanay Rosa, no? Butas-butas na yung bubong, no? Sira-sira na yung dingding, no? Sira-sira pa yung, ano, yung sahig. So, nakikita natin doon. So, kung ikaw mag-i-imagine, iisipin mo, no, paano ka makakilos ng maayos, no? Sa bawat tapak mo sa sahig is, yan, doon na nga, butas, tapos takot ka pa mag, mag-apak doon sa nalalabi na lang, no, na mga sahig doon na pwedeng apakan na yung sahig, kay baka mamaya lulusot din yung paa mo doon. No, sabi nga ni, ano, ni, ni Mister J, nakakatakot daw mag-apak kasi baka lulusot nga daw yung paa niya. So, ayan na, pinakita yung tulugan, no? So, nakita, inaisip ko saan sila matutulog doon, no? Lalo na pag, ano, pag umuulan, no? Kasi tumutulo yung bahay nila. So, nakakaawa talaga mga kalingap, mga kapatid, yung sitwasyon ng maglula na to, no? So, Ayan, so yung tatay may sakit, no? So sa kaya nga pag may sakit nga na ganyan, so ah, bawal sa iyo yung mga mabibigat na mga trabaho, no? Kasi hindi pwede yon, bawal yon, no? Tapos yung ang ano pa doon mga kalingap, pag may sakit ka na ganyan, so yung mahahawa mo yung mga mga kasamahan mo na kasamahan mo diyan sa loob ng bahay. So kailangan talaga, no, no, masilan, no, masilan ka diyan, no, kasi bawal talaga. So baka mamaya ma mahawaan mo, so malaking problema pa yon, no, di ba? So doon sa panayam ni ano ni ni Mister J, no, sa tatlong magkakapatid, so isa na lang yung nag-aaral is grade four, no? Dahil yun nga, sa hirap ng buhay, hindi siguro na makapag-aral ang lahat, no? So isa, isa lang ang kaya nila pag-aralin, no? So ayan, sa panayam ni ano ni Mister J doon sa kay Lula, no? Ah, doon nga iniisip nga ni Lula, pinoproblema niya yung kanyang mga apo. Halimbawa daw pag mawala siya, so paano na lang, no, 'di ba? Kasi yung nanay hindi na umiintindi daw, hindi na nag-intindi, no? Hindi na nagpapakita, hindi na nagpaparamdam, no? Kasi sabi ng Lola, pumunta daw ng Maynila yung nanay, naghanap ng trabaho, so ayun, pero hindi na daw nagpaparamdam. So, ayun mga ano mga kalingap, no? So, kung ikaw nanay, iiwanan mo yung sitwasyon ng mga anak mo, gano'n na kahirap, di ba? Tapos ikaw, parang tumakas ka na lang sa obligasyon mo sa pamilya mo, sa anak mo, no? Parang tinakasan mo, no? Umalis ka na lang. Although nagpaalam naman siguro na magtrabaho, pero pagdating dito sa Manila, so, so bahala na si Batman, no? Hindi yan na iniisip yung mga naiwan niya sa probinsya, no? So, sana lang man, no, bilang nanay, no, ah, sana, ano, nang harapin, no, ipaglaban, no, tiisin natin yung, yung buhay na mayroon tayo, magsumikap tayo para naman sa kinabukasan ng ating ma- mga anak. So, dapat ganun yung mga mindset na mga, mga nanay, no, mga nanay na mga naligaw, nalihis na ng daan, no, pag, pag alis mo ng bahay nyo, wala, akala mo, kuwan ka na, libre ka na, no, pero yung, pero hindi, no, habang nabubuhay ka, naiisip at naisip mo pa rin yung mga naiiwan mo na anak, no. Sana, sana mga kalingap, mga kapatid, no, yung video na aking na, naipakita, so mapulutan po natin ng aral, no, lalo na dyan sa mga nanay, mga single mother, no, sa, sa mga mag-asawa dyan, no, na Hirap sa buhay, no? Kahit anong hirap ng buhay, yung anak natin ang ating iisipin, no? Dahil hindi nila kagustuhan niya na ipinanganak niyo sila, no? Hindi nila kagustuhan na uh, lumabas sila dito sa ibabaw ng mundo, no? So kailangan kailangan mahalin natin, no? Tiyagaan natin sa pagpapalaki yan, hubugin natin ng maayos, no? Uh, bigyan natin ng magandang edukasyon kahit ano na hirap ng buhay, no? Sabi sabi ko nga, libre ang mangarap, no? Walang mawawala sa pangarap hanggat sabayan mo ng sipag at tiyaga, no? Pero kung wala, susuko ka, ka, ka kaagad, no? Ililibre mo lang yung sarili mo, makawala ka sa ganitong sitwasyon, makawala ka sa ganitong problema. So, sino ang naging kakaw- kawawa? Yung naiiwan mo, yung lalo-lalo ng mga anak, no? So, sabi nga ng lola, hindi na nagpaparamdam, baka nga daw may ibang asawa na. So, ayan, so mga kalingap, mga kapatid, no? So, sana tayo mga nanay, no, uh, pag ayaw na natin sa ating mga asawa, so wag naman tayo maghanap agad ng kapalit. Iisipin natin yung, uh, yung mga anak natin, yung mga obligasyon natin sa bilang nanay sa mga anak natin, no? So, so yun nga, sabi nga, no, may kasabihan nga po tayo, no? Ang anak is anak, hindi pwedeng mapapalitan, pero ang asawa ay pwede nating papalitan, no? Kasi hindi kasalanan ng mga anak kung bakit sila ipinanganak ninyo dito sa ibabaw ng mundo. So, yun ang hirap mga kalingap, mga kapatid, no? Nakita natin ang sitwasyon ni Nanay Rosa, nangangailangan talaga ng tulong, no? Nananawagan na ang ating charity vlogger na si Mister J, no? Sa mga nakakaluwag dyan, no? Yung may mga gininto ang puso, no? Sana lang man kung nakakaluwag kayo dyan, no? Umaapaw yung inyong mga blessings dyan, no? So, hindi naman ika, siguro, wag naman ipagdamot, no? Kahit sa, kahit sa one hundred, maibigay nyo yung twenty. Yung gano'n na, hindi tayo naghahangad ng malaki, no? Kasi ibigay naman natin doon sa karapat-dapat na tulungan, no? So, and I hope mga kalingap, mga kapatid, no, sa aking pagre-reaction today, no, may napulot tayong aral, no? Hindi lang doon, hindi, wag na tayo mag-base doon sa mga video na papanoorin, no? So, mag, magkuha tayo ng aral sa buhay, no? So, sana uh, map- mapanood ng nanay, no, yung upload ni Mister G P W D, or na, nakita niya tong aking pagre-reaksyon at sana maisip niya, uh, mahaplos, no, mahaplos ang kanyang puso, no, para maawa doon sa kanyang maanak. So maisipan niya balikan ang kanyang pamilya. So yun, hanggang dito na lang mga kalingap ang aking pagre-reaksyon. So Sana magkita-kita pa tayo sa aking mga susunod na mga reaction video. And I hope nag-enjoy kayo at nakakuha kayo ng kapulutang aral para mai-apply natin sa ating uh, pang-araw-araw na buhay, no? So, ayan, bago ako magtatapos mga kalingap, mga kapatid, so inilalapit ko ulit si Mister J P W sa inyo. No, panoorin po natin ang kanyang mga upload videos at saka don't skip the ads na rin mga kalingap, no? Tulungan natin na iangat ang kanyang mga views para naman mayroon siyang maitulong doon sa kanyang mga napupuntahan na mga subject, no? Alam naman natin mga kalingap, pag isang charity ka, no, isa na doon yung inaasahan natin sa sahod natin sa YouTube, ang ating revenue. So, ayan, uh, and of course, huwag po natin kakalimutan ang ama at founder ng Kalingap na walang iba kundi si Kuya Val, no? Panoorin po natin ang kanyang mga videos, mga live, at saka wag na, wag rin po tayo mag-skip ng ads, no, para makatulong po tayo sa mga sa adikain uh, uh, programa ng Kalingap sa pamamagitan po ng ating panunood ng mga videos at hindi pag-skip ng ads. And of course, ang inyong lingkod na si Bing Delphine Mix T V. Uh, don't forget to subscribe, share, and click the notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na mga videos, no? At kung inyong nagustuhan ang aking reaction for today, pwede kayong mag-iwan na, ng inyong mga opinion dyan sa comment section. At kung may gusto pa kayong aking re-reaksyonan na mga kasama natin sa mga Kalingap Charity, ayan, open po ang ating comment section para mag-comment kayo doon, no? Para re-reaksyonan natin sa ating mga susunod na mga video. So hanggang dito na lang mga kapatid, mga kalingap, no? And ito lang masasabi ko, uh, matuto tayong magtiis. Oh, di ba? <laughs> Matuto tayong magtiis mga kapatid, mga kalingap. Ayan na. Uh, this is our video for today. Ayan na. Bye-bye and God bless us all. Mama, chup chup.